So, ibig sabihin, yung, yung nilalaro po ni K Q, eh, nag-i-enjoy lang naman siya at hindi ko alam kung ano yung sinasabing malaki yung bayad.
Oo.
Kasi kung sa bayad ko sa bayad ang pag-uusapan.
Oo. Oo.
<laughs> Di ba?
<chuckles> Oo.
Eh, para, para hanapan mo si Kevin ng talagang nakikita nyo sa Asian Games o sa Gilas, eh, <laughs> ibigay nyo rin yung pang-Gilas.
Oo. Oo. Oo, oo, oo.
<laughs> na, na, ano, na sweldo. Pero he's there to to give some of his highlight moves. Eh. Kasi lalo na yung, yung kinakain, okay, alam mo ba bakit ganon? Sa ligang labas naman po kasi, hindi ka masyadong they put uh, premium sa offense. Eh. Sa, mas nakaka, mas nagkakaroon pa kasi ng injury pag depensa. Eh, alam niyo naman, pag ano yung depensa, pisikalan niya. Baka dyan magkaroon ng mga untoward incident, mga incidental contacts, di ba?
Oo.
Bangga, ano, ano yan, nag, nag-untugan yung ulo sa ulo, o tinaputukan pa yung tao.
Oh.
Di ba?
Oo.
Kahit pa paano, may konting ano yan, okay? Medyo, medyo lumuluwag-luwag ng konti, pinapanood lang niya na ganyan. Kasi alam niya, minsan na isang player pare, lalo na pag uh, sa liga na ba, sinusukat mo yan eh. Kaya mo naman, if you can ano eh, uh, dominate the, the game, kaya mo eh. Kaya medyo sinusukat mo, di ba? Ngayon, pagdating sa depensa, siyempre, ayaw mo rin masak, ano eh, ma, masaktan kasi mas maraming nasasaktan pag sa depensa eh.
Oo.
Naalala ko pare, nung nasa China, China ba tayo noon, di ba? Kabantay mo si ano, si kapatid kapatid ni Magia, ni
Oh, yu <chuckles> Mali. Ma maji maling, maming, Majian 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 Majian.
Maming, di ba? Oo, kapatid ni Magia, di ba? Oh, di ba? O paano depensa mo?
Lalaki.
Ganun na lang eh, di ba? <laughs> Baka kasi matiko nga eh, di ba?
<chuckles> Salag na lang, gano'n na lang, ganyan, ganyan.
Ah, di ba? O, ganun na lang, di ba? Eh nung araw, di, eh ngayon, di ba, gusto yung nakaganyan eh, di ba?
Ah.
Yung mga uh, o ngayon, hindi na.
Oo, oo, ala.
Eh, that's playing safe lang naman, di ba? Hindi mas ayaw natin dumepensa.
Salag
Pero siyempre, mautak na tayo ngayon kasi uh, ex-P B A tayo, mautak na tayo sa mga ganun. Alam na natin what's coming eh. Si K G, si, si K Q siguro, si Kevin, eh baka ganun din. Okay?
Hmm.
Medyo mautak-utak din ng konti. Ayaw niyang masyadong ilabas. At wala naman, wala namang player na basta-basta naglalabas, madigalabas. Unang-una, okay, yung yung uh, uh, yung risk na ano niya eh. Nandun siya, nag, nag, nagpunta siya ron to ano eh, para sa mga crowd na gusto siyang makita. Ngayon, meron kahit papano nakikita ang laro na maganda kay, kay Kevin.
Oo. Hmm.
At ay na, yung kung napapanood naman siguro nila, may napanood din ako mga ano, may napanood din akong mga clips ibang ibang lugar naman.
<clears throat>
Dami naman pinaglaruan ni ano eh, ni Kevin eh.
Kevin, dami.
Eh siya pa nagpanalo eh. O, three points niya eh.
Oo.
Tuwan-tuwa yung mga tao eh. Yun yung gusto makita sa kanya eh.
Oo. Oo.
O, di ba? Eh, pagdating dyan, pagdating naman sa ligang, basta run and gun, pagalingan yan eh. Kanya-kanya, yung kabilang team na nakakalaban ko, ang gagaling eh, three points yun.
Oo.
Halos wala nga depensa, konti lang eh. Okay, so kung mapapansin mo, kung meron man ganun at na kinakain siya, eh, hindi dahil, hindi dahil mahina siya, okay?
Hmm.
Eh, kundi dahil ang ang kanyang ginagawa lang, siyempre, his, uh, yun nga, tama, chill-chill lang siya. Okay? And uh, with that kind of uh, level ng tournament sa sa baba, sa barangay, eh, a player like uh, Kevin Quiambao can easily dominate that kind of uh, game.
Hmm. Kumpleto.
So, so doon siguro kung merong instance kayo nakita, eh, konti lang naman yon. Siguro baka naman pa, yung buong laro naman eh, na, nasi, mas nasiyahan naman yung tao sa ginawa ni Kevin kesa na, na ano, nadismaya dahil kinakain siya allegedly no kanyang bantay. So, yun po mga katalakers, no? Uh, kay Kevin Quiambao is, uh, is a fast rising uh, star na, okay, dito sa atin sa Pilipinas, no? Uh, talagang is is beginning to become uh, a household name eh. Quiambao, kaya nga ako nga minsan nababanggit ko na sa si Kevin nung nawala sa limelight si Kevin, nahahanap ko eh. Naghahanap din ako kasi natutuwa ako sa bata.
Ah.
He's six seven, six eight, he can ano, di ba?
Ah, oo, mobile.
Eh, eh, grabe shooting, uh, may konting kailangan lang improve. Siyempre naman, habang bata ka, di naman pwedeng makontento ka. Kailangan kang nag-i-improve, nag-i-improve, may konting improve lang. Uh, pero sa, sa sa kabuuan, masarap panoorin si Kevin. Kung, na, kung nasisiyahan po tayo nung naglaro siya sa La Salle at sa Gilas, siyempre, I, I'm sure yung mga nagsabing kinakain siya, mas maraming nasiyahan dahil naglaro si Kevin doon sa locality kung saan man siyang lugar nagpunta. Okay, the mere fact na nakita si Kevin doon, <laughs> aba, plus na sa kanila. Okay? Siguro yung nagko-comment na kinakain, naasar, pare, baka yung mga na, namusta na ano na <laughs>
<laughs>
na, na, na nadismaya, baka malaki yung malaki yung ads doon. <laughs> Tapos si Kevin, tetetics, <laughs> Pero, pero
<chuckles> Pwede, pwede. <laughs>